Ang Fort San Pedro, na kilala rin bilang Fuerte de San Pedro, ay isang makasaysayang pook sa Cebu, Philippines. Itinatag or ang construction nag-start noong fifteen sixty-five. Ito ang pinakaunang kuta ng mga Espanyol sa bansa at isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng kolonyal na panahon. Ang kuta ay itinayo sa ilalim ng pamumuno ni Miguel López de Legazpi at naging simbolo ng kapangyarihan ng mga Espanyol sa rehiyon. Ang matibay na estruktura ay naglingkod bilang depensa laban sa mga pag-atake ng mga kaaway, pati na rin sa mga pirata. Ang Fort San Pedro ay may natatanging arkitektura na nagpapakita ng estilo ng mga Espanyol noong panahon ng kolonisasyon. Ang kuta ay may hugis tatsulok na may tatlong pader na yari sa bato at mga reduta. Ang mga pader na ito ay may taas na humigit kumulang dalawampung talampakan at ang mga guwang ay naging daan para sa mga sundalo upang mapanatili ang kanilang pananaw sa paligid. Ang Fort San Pedro ay naging tahanan din ng mga sundalong Espanyol at maraming mga kwento ng pakikidigma ang nakaukit sa mga pader na ito. Sa paglipas ng panahon, ang Fort San Pedro ay nagbago ng mga gamit. Matapos ang panahon ng mga Espanyol, ito ay ginawang bilangguan at naging tanggulan ng mga sundalong Amerikano at Hapon. Sa kasalukuyan, ang Fort San Pedro ay naging isang makasaysayang parke at destinasyon ng mga turista. Ang mga bisita ay maaring maglakad-lakad sa mga bakuran nito at matuklasan ang mga antigong kagamitan at mga artepakto na naglalarawan ng mayamang kasaysayan ng lugar. Bukod sa kanyang kahalagahan sa kasaysayan, ang Fort San Pedro ay kilala rin sa mga cultural at artistic na ar- aktibidad. Ang kuta ay madalas na nagsisilbing venue para sa mga art exhibit, konsyerto at iba pang mga pampubliko at cultural na kaganapan. Ang mga lokal na artista ay nagdadala ng kanilang sining sa pook na ito na nagdadala ng buhay at kulay sa makasaysayang lugar. Sa ganitong paraan, ang Fort San Pedro ay patuloy na nagiging bahagi ng buhay ng mga Cebuano.
Sa kabuuan, ang Fort San Pedro ay hindi lamang isang simbolo ng nakaraan kundi isang patuloy na tagapagsalaysay ng kasaysayan ng Cebu at ng buong Pilipinas. Ang makasaysayang pook na ito ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga tao na pagnilayan ang mga sakripisyo at mga pangarap ng mga naunang henerasyon. Sa bawat pagbisita, nadarama ng mga tao ang diwa ng kasaysayan, kultura at pagkakaisa na nagmumula sa mga batong bumubuo sa Fort San Pedro. Ito ay isang mahalagang yaman ng ating nakaraan na dapat ipagmalaki at ingatan para sa mga susunod na henerasyon. Marami pong salamat sa inyong panonood. Huwag pong kalimutan i-like at i-subscribe ang video na ito. Salamat po!